Huwag iiyak ha.
Alis na ako la. Huwag kang gagawa ng gulo, bata ka. Opo la.
Gotcha, Nay.
Mga bro, bumili kasi ako ng tubig doon sa may likod, no? Meron kasi ako napansin dito sa sukli sa akin. Mukha itong yung isa dito commemorative. No? Tingnan natin. Samahan niyo ako. Ito mga bro, no? 5 piso kasi 30 pesos yung pera ko. Eh, napansin ko pag-abot ay yung isa dito ay commemorative. Ayan. Ito yun. Ayan siya. Zoom natin kasi hindi ko pa rin nababasa kung anong commemorative 1 piso ito eh. Ayan siya. 150 years. General Artemio Ricarte pala ito. Ayan mga ka-hunters, kung baguhan ka pa lang na hunters ng mga coins para makabuo, ganito ang gawin mo, no? Pag nakahunt ka ng isa man lang na ganito, huwag mo munang tangkaing ibenta. Mahirap kasi magbenta ng paisa-isa. Ngayon, kung nakahunt ka na rin lang at hunter ka, nagkaka-interest ka mag-collect, no? Hanapin mo na rin yung mga kasama nito. Kasi limang klase itong commemorative 1 piso na ito eh. At yan na lang ang ipakikita ko sa inyo. Kaya naisip ko na rin na i-content kasi yung mga baguhan natin, pag nakahanap ng isang ganyan, gusto agad ibenta. Mahirap po yun. No? Ang gawin mo, buuin mo na lang. No? Hanapin mo na rin yung mga kasama. Tulad nitong, ano, ito yung kanina na nakuha natin. No? Ito yung mga kasama niya. Ayan, yung Jose Rizal. Ayan. Commemorative 150 years din ito, Jose Rizal. Yan, yan ang itsura niyan. Hanapin mo rin yan, no? Year 2011. Diba? Sa mga baguhan, ha. Yan, so makakadalawa ka na. At hanapin mo rin itong isang ganun din, commemorate din, no? 100 years naman ito eh. Ayan siya, oh. So, De La Costa naman ito. Ayan siya, no? De La Costa, 100 years, year 2014. Ayan, so pag nahanap mo yan, ilan na lang ang hahanapin mo, nakakatatlo ka na. Ayan, sunod mo nga hanapin, commemorative din. Ayan, 150 years din ito, no? Ito naman ay si Isidore Torres. General din ito, mga bro, 150 years din. Magkakahawig kasi yung commemorative na ito. Ito naman 2014. So babasahin mo yung mga pangalan, ano? Meron na tayong Ricarte, Rizal, De La Costa at Isidore. No, Isidoro Torres, yung huli niya. Tapos lastly, yung panghuli. Hanapin mo rin ito. Commemorative, 1 piso din ito.
Rizal din to eh. No? Ito yung 50, ASEAN 50. Ayan. Makikita mo naman dyan yung monumento ni Jose Rizal. Tapos yung 1 piso at yung logo ng BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas. Pag binaligtad mo, ayan ang makikita mo, ASEAN 50. Ayan siya mga bro. So, pag nakakuha mo yan, o, di kompleto ka na, 5 na. Di ba? O. Ayan, may pag-asa na nga medyo maibenta mo yan. Pero kung nakakompleto ka na rin ng commemorative 1 piso, 5 piraso, ituloy-tuloy mo na. Kompletuhin mo na yung years mula year 1995 hanggang 2017 na 1 piso. Simulan mo sa 1995. Ganun po yun. Kaya ako sinasabi sa inyo kasi huwag kayo mag-focus sa paisa-isa. Hindi po kayo matututo niyan. Wala kayong mapapala dyan sa paisa-isa na yan. Lubos-lubusin nyo na. O, pag 5 na yan, ayan o, commemorative, malaki na ang tsansa nyo na makakabuo na kayo ngayon ng isang set. At baka yung una nyong mabubuo ay ayaw nyo nang ibenta. No? I-display nyo na lang kasi mas maganda yan kapag nabuo at ilalagay sa frame. Ngayon, pag nakumpleto nyo yan, ito ang hanapin nyo din. No? Year 2005 na 1 piso. Dito kayo magkakandahirap ngayon maghanap nito. Kasi ito mga bro, sa mga bago, hard to find ito. Ito ang mabilis mabili kapag nakahunt kayo nito. Ito ang pwedeng paisa-isa kasi hard to find year 2005 ito. Ayan, marami naghahanap niya pag gusto magbuo. Pero pag nakahunt kayo niyan, mas magandang iset nyo na, buuin nyo na, lubos-lubusin nyo na, para meron din kayong sariling yung effort ninyo, i-display nyo dyan sa bahay nyo. Eh, pag nakita ng mga kaibigan nyo, tropa nyo, uy, ang galing, paano ba nabuo yan? O, di ba? Makaka-impluwensya pa kayo ng tropa nyo eh. Magiging coin hunter din sila eh. No? Kapag okay na yan, hanapin mo rin yung NGC, yung bago, New Generation Currency na coins. Ayan, yung ganito itsura, yung bago, di ba? From year 2017 to 2019. Hanapin mo yung tatlo na yun. Tapos may variation yan, yung upper mint mark na 2018, semi-hard to find yun. Yung 2017 na NGC na ganyan, ay semi-hard to find din. Medyo mahihirapan din kayo no, kung wala kayong effort. No? Maraming effort yan para makabuo nito mga bro sa mga baguhan natin. Advice itong binibigay ko sa inyo. No? Lubos-lubusin nyo na pag nakahunt kayo. Ayan ang gagawin ninyo. No? So, ayan ang ating content ngayon. Advices sa mga baguhan. Mga bro, pakishare ng video, mag-iwan ng komento. Mga ka-hunters, sa ganun ay meron tayong mapag-uusapan sa comment section. Okay, so ayan ang ating content ngayon. Maraming salamat. Hanggang sa susunod, mga hunters. God bless. I'm out.